Greetings everyone, it's your boy, your Nerdy-Boi, ang nagbabalik yung Nerdy-Boi and gagawa ulit tayo ng tutorial. Yes, because I love tutorials. Pero this time, gagawa tayo ng tutorial about sa Mikrotik, no? So, ito yung gustong gusto ko nang gawin noon, kaso ayoko agad gumawa ng tutorial about sa Mikrotik na hindi ko alam, no? Kumbaga ayoko kasi manggaya ng iba't ibang klase tutorial galing sa YouTube, no? Kasi gusto ko yung sa akin mismo at naintindihan ko mismo kung paano nagpo-function yung iba't ibang functions. So, subukan ko kasi mas kakaiba dito sa video na to kasi I'm sure maraming iba't ibang klase tutorial about dyan sa Mikrotik ngayon. Subukan ko explain ng detailed, yung talagang maiintindihan <laughs> kahit bata. So, yeah, so ganun ang gagawin natin ngayon, no? So, siguro nabasa niyo sa title, ang gagawin natin yung is basic configuration ng Mikrotik, no? So, yung napaka-importante lang muna gagawin natin dito, no? So, yung assigning sa mga iba't ibang ports, so yung paano natin ma-access yung internet, kung paano natin i-assign yung mga IP pool, no? So, siguro hindi pa natin maintindihan yun, no? So, kung ano ibig sabihin ng pool, yung address, DHCP server, no? Pero later on siguro, sana ma-explain ko na maayos kung anong ginagawa nila, no? Okay, so bago tayo magsimula, no? So, i-explain ko muna sa inyo, no, kung paano nyo i-connect yung PC nyo o yung laptop nyo and then yung modem nyo papunta dito sa Mikrotik. So, bale, kung makikita nyo dito, ang gamit ko pala Haplite, ayan, kung mapapansin nyo, Haplite Tower. So, bale, kung makikita nyo dito sa gilid, is meron siyang apat na port. So, dyan natin ipa-plug o dyan natin isasaksak yung mga devices natin, no? So, bale, sa unang port, pwede natin dyan i-connect yung internet natin, no? O yung modem natin. So, from the modem, may Ethernet cable nakasaksak doon. I-connect natin yan papunta dito sa unang port. And then sa pangalawang port, pwede natin siyang gawing hotspot. O, diba? So, yung antenna, ipa-plug natin dyan yung antenna natin, no? And then, pwede tayo magbenta ng internet using a voucher type, no? So, kumbaga, kilala nyo, alam nyo naman siguro yung piso wifi, yung ganon. Pero, hindi tayo naka-vendo machine, no? Naka-voucher type tayo. And then, yung isa naman is sa pangatlo naman siguro is pwede natin siyang i-assign as a PPPoE client, no? Sa mga PPPoE user, no? So, parang same lang din, nagbebenta tayo ng internet, same sa port 2, pero this time is isang authentication na lang, no? Balik sa last port naman, dito sa port 4 is dito ko na lang siguro i-connect yung PC ko para configure natin yung router natin. So, yeah, ganun. So, okay, nandito na tayo, no? So, unang gawin natin is mag-download tayo ng Winbox, no? So, dun tayo, so si Winbox is siya yung system o siya yung application na gagamitin natin para ma-configure natin yung Mikrotik natin. Okay, so ang gagawin natin is type lang natin Taal Volcano Eruption. Oh, Okay, so ang gagawin natin is type lang natin winbox. Okay, so winbox. And then, enter lang natin yan. And then, okay, so sa winbox, ayan o. Punta tayo dito sa software, Mikrotik routers, and wireless. So, make sure nasa official website kayo ng Mikrotik. Yan mo papansin, mikrotik.com. And then, click nyo yan. Okay, so ang next na gagawin natin dito is meron tayong winbox dito. I-click nyo lang yan and then may dalawang klase dyan nyo. So, kung hindi nyo alam kung ano klaseng bit yung system nyo, no? So, ang gagawin nyo lang is punta kayo dito sa start and then type nyo sa keyboard this PC and then click nyo lang itong properties sa mga Windows 10, no? Okay, so yan. Siguro naman halos lahat naman siguro ng user gumagamit na ng Windows 10. So, makikita nyo dyan na 32-bit operating system, no? Pero kung nasa Windows 7 ka, parang same lang din. Punta ka dito or my computer, this PC, click nyo lang yan, right click dito sa this PC and properties, and then same lang din yon. Mahanapin nyo lang yung system type na kung anong bit yung nakalagay dyan ay yung ida-download natin. So sa akin, in my case, nasa 64-bit ako. So i-download ko lang siyang 64-bit. Ayan, so hintayin lang natin siya mag-download. So kapag natapos na mag-download yung Winbox natin, ang next na natin gagawin is i-open natin yung Winbox natin, no? So double click na natin yan. And then, ayan, so under ng neighbor, lalabas yung Mikrotik mo, no? So ang gawin natin is click mo lang itong MAC address mo, and then dito sa login, type mo lang yung admin. And then yung password, i-plain lang yan. And then after nyan, kinik lang natin yung connect, no? And then, ayan, so bali may magpa-pop up dyan na default configuration, pero ang gagawin natin is tatanggalin natin tong configuration na to, no? So, ang gagawin talaga natin is magko-config talaga tayo from the scratch, no? So, ayan. So, ang next natin gagawin dyan is click lang natin to remove configuration. So, pag click natin yan, ang next natin gagawin is punta tayo dito sa system and then hanapin mo yung reboot and then yes mo lang yan. So, ang gagawin natin is i-reboot nyo lang yung system natin, no? And, ayan, disconnect na tayo. And then, check ulit natin. Click na natin to refresh. So, ayan, no? Malalaman mo kung wala na siyang default configuration kapag yung IP address mo is 0.0.0 na. Pero make sure ang i-click mo is itong MAC address. Ito, connect to, then yung MAC address niyan, and then yung login credential, which is admin, and then walang password, and then connect lang. Ayan, so nandito tayo sa Winbox. So, ang unang-una natin gagawin is aayusin natin o i-rename lang natin yung mga interfaces natin, no? So, pag kinlik natin itong interface, ayan, so dito meron tayong makikita na meron akong 4 Ethernet and then isang 1. So, ibig sabihin nitong 4 Ethernet na to is ito yung mga Ethernet port doon sa Mikrotik natin, no? So, meron akong apat. So, ang gagawin lang natin dyan dito is i-rename lang natin. So, pag dinouble click ko yan, and then tinype ko dito, port 1. So, kayo na bahala dyan kung anong gusto nyo ipangalan dyan sa port nyo. So, port 1, sabihin ko lang dito ISP ko. Yan, ISP, apply. So, same dito.
Port 2. And then, dito sa port 2, sabihin natin ito yung hotspot ko. Apply. And then, sa port 3, port 3, ayan, dito naman is yung mga PPPoE clients ko. So, PPPoE, double PoE, ayan. And then, sa port 4 is ito yung configuration ko, ito yung personal computer ko, no? So, lalagay ko lang dyan, port 4. And, ilalagay ko lang dyan is PC or personal computer. So, apply natin yan, no? So, ganun lang siya, no? Kung makita ko yung R, ibig sabihin yung R is connected dyan or ibig sabihin running. Ibig sabihin may nakakonect na Ethernet cable dyan sa mga ports na yan. Okay, ang next thing na gagawin natin is i-enable natin yung WAN natin, no? So, sa mga hex dyan, sa mga Mikrotik hex dyan, is wala pong built-in wireless yung mga Mikrotik hex, no? So, bale sa Haplite is meron siya. So, ayan. Bale, sa mga hex dyan, pwede nyo na i-skip to, pero sa mga Haplite is i-configure natin yan, no? So, double click lang natin tong 1. Ayan, and then i-rename lang natin yan. So, sa akin is Wi-Fi. So, kunyari, nasa sa inyo yan kung ano yung gusto nyong ipangalan. So, Wi-Fi, okay, and then sabihin natin hotspot. Okay, no? So, ayan yung sa akin. And then, under ng wireless, so from general under ng wireless, from mode, gagawin natin yan AP bridge. Okay, and then yung band, gagawin natin yan BGN. Okay? And then 20, okay, assist na yan. And then dito sa frequency, i-auto na lang siguro natin, no? And then, pangalan ng Wi-Fi natin, yung SSID natin, sabihin natin piso Wi-Fi. So, ganyan. And then, yung country is hanapin lang natin yung Philippines. Pindutin nyo lang yung P. So, pagka-click nyo, pindutin nyo lang yung P hanggang sa makita nyo yung Philippines. And then, ayan. So, apply natin yan, no? So, and then, after nyan, i-enable na natin siya. After apply, enable na natin siya, no? So, naka-enable na siya. So, ang next thing na gagawin natin is pwede natin lagyan yung password, yung wifi natin kapag personal, no? Pero kapag public wifi to o yung paggagawin mo siyang hotspot, wag natin siya lagyan ng password. Pero kapag gusto mo siyang gawing personal wifi at gusto mo siya lagyan ng password, ganito lang gawin nyo. So, under ng interface, merong wireless. Ayan. And then sa wireless, punta tayo dito sa security profile. So, gagawa tayo ng password dito. Okay, so profile, pangalan lang natin dito is profile. And then, ipapangalan ko lang siya as, hotspot. No, ganun lang, no? Nasa inyo na rin, nasa sa inyo rin din yan. And then yung mode, dynamic lang, dynamic keys. And then i-check nyo tong WPA and then WPA2. And then type nyo yung password nyo dito. 445, 1, 2, 3, 4. Ayan. Ayan yung sa akin. Kung gusto nyo pala makita yung password nyo, punta lang kayo sa setting. And then, i-unclick nyo lang to. Ayan, pwede nyo makita yung password nyo. So, sa ngayon, ito yung password ko. And then, apply. Okay, so ayan. So, meron na tayong security profile. Ang next na natin gagawin is i-apply natin tong security profile doon sa hotspot natin. Kasi remember, di ba, wala siyang password dito, no? So, ang gagawin lang natin is i-double click natin to.
Sa interface, or pwede nyo siya punta dito, then i-double click nyo yan. So same lang yan. And then, kung mapapansin nyo, walang profile something dito, no? So ang gagawin natin is pindot natin itong advanced mode and then hanapin natin yung security profile. So from default, gawin na natin siyang profile, hotspot, and then apply. And then, okay. So good sa tayo sa hotspot, no? Okay, so ang next natin gagawin is gagawa na tayo ng bridge. Okay, so ang sa bridge naman is napakasimple lang. Kung gusto mo pagsamahin yung mga ports nito, kunyari gusto ko pagsamahin itong wifi and then yung ports nito, ang kailangan natin yung bridge. Pero kung ayaw mo naman, is pwede mo na i-skip yun. Pero ako, gusto ko kasi ipagsama itong hotspot, yung port 2 ko, and then yung built-in wifi ko. So, ang gagawin ko lang dyan is punta tayo sa bridge. Yan, under ng bridge. And then, ayan, so dito sa bridge, una muna is gagawa tayo ng bridge. Ano yung papangalan natin sa bridge? So, bali sa akin, bridge. Lagyan ko lang siya niyan. And then, hotspot. Or, yan, para naman ganyan. And then, hotspot. Nasa sa inyo yan kung paano nyo, kung anong gusto nyo ilagay. And then, apply lang natin yan. So, okay na, no? So, gagawa siya dito. Yan. Kung mapapansin nyo, nandito na siya. And then, dito sa ports, ito na yung part na i-assign natin yung mga ports na to or pagsasama-samahin na natin yung mga dalawang ports na to. So, in case gusto ko pagsamahin yung Wi-Fi and then yung port 2 ko. Okay, so add lang natin. And then from, ito gusto ko pagsamahin, hotspot. Ilalagay ko siya dito sa bridge na yan, hotspot bridge. Okay. And then, plus ulit tayo. And then, dito naman sa Wi-Fi hotspot, ito yun, ilalagay ko siya dyan. So, ayan, ganoon na yun. Okay, so, ang next na gagawin natin is punta tayo sa IP and then click nyo tong DHCP client. Okay, so sa DHCP client, ang gagawin nyo lang is click nyo yung plus and then yung port nyo kung saan nakakonect yung internet nyo. So, yung sa akin is nakakonect siya sa port 1. So, from modem, nakakonect sa port 1 nitong Mikrotik, no? So, port 1, ISP siya, and then apply nyo lang siya, and then enable pala, apply, and then searching, and then bound na. So, okay na tayo dun. So, ang next natin gagawin is i-set up natin yung NAT o yung masquerade NAT natin, no? So, ang ginagawa naman dun is kino-convert niya lahat ng mga internal private IP address into the public address. So, from the IP to the firewall, ayan, so under ng NAT, so ayan siya, NAT. Click nyo lang itong plus, and then under general, source NAT, make sure yung chain is naka-source NAT, and then yung interface out, ayan o, out interface is kailangan naka port 1 or naka ISP or kung saan naman naka-connect yung modem nyo. Ayan, ISP, and then action, click nyo lang yung masquerade. Okay? And then apply, and then okay. So, ganyan na siya, no? So, okay, goods na yan. So, testing natin kung may internet na yung router natin. So, pagpunta tayo sa new terminal and then nag-ping tayo, gusto ko i-ping si Google. Ayan, so meron tayong internet. Pero dito sa PC natin, so ayan, check ko lang.
Ba't nag-load to? Weird. Pero dapat wala yan. Ayan, okay. So, <laughs> nagtataka lang ako. So, ayan. So, wala pa tayong internet dito, no? So, ayan. So, ang next na natin gagawin is gagawa naman tayo ng address and then ng IP pool. So, okay. Punta na tayo sa IP and then address, no? So, bale, eto na. And then, click mo lang tong plus. So, bale, ang unang address na gagawin ko is yung sa hotspot. So, 10.0.0.1/24. And then, same lang din dito, pero naka-0 siya. Yung huli niya dapat ay 0. And then, ilalagay ko siya sa hotspot. Okay, so remember, hindi natin siya ilalagay dito sa port 2 or dito sa hotspot. Kasi remember, pinagsama natin yung dalawa. So, bale, dito na siya sa bridge. So, ilalagay natin siya sa bridge and then apply. Okay. Okay, so gawa ulit tayo panibago. This time sa mga PPPoE. So, 192.168.200. Ito yung sa akin, .1/24. And then, pag kinlik nyo pala tong apply, wait lang ha. So, PPPoE. So, ayan. So, pag kinlik nyo pala yung apply, automatic na siya mag-fill out. So, ganun na lang gawin nyo. So, hindi nyo na kailangan mag-type. So, next naman is yung sa PC ko, yung sa personal computer ko, no? So, ganun lang. 192.168.0.1/24. Ito yung sa akin. So, pwede kayo pumili or pwede kayo mag-desisyon sa inyo kung anong gusto nyong address ng ilagay. So, dito naman sa network, pwede nyo na siya click apply and then baguhin ko lang to from port 4. Ayan. So, after nun, magagawa naman tayo ng IP pool natin, no? So, from IP, click nyo lang tong pool. Okay, so dito sa pool, yan, liitan lang natin, is click nyo lang tong plus, and then, ilalagay ko lang yung pangalan ng pool natin, no? So, ito yung una kong pool, and then, hotspot. Ayan, from the hotspot, and then yung IP pool niyan is from 10.0.0.5. Ayun yung gusto kong panimula, is from .5 to 254. So, then 10.0.0.254, and then apply nyo lang siya. Okay. So, meron na tayo niyan. And next naman is same lang din, pool, pero this time is PPPoE. Ayan no, nasa PPPoE siya. And then, kung mapapansin nyo, ang address natin dyan is nasa 200.1. Pero, mag-start tayo sa .5. So, 192.168.200.5 hanggang 192.168.200.254, and then apply. So, para sa yung next pool, no? So, yung next pool is kapag nagamit na lahat itong IP address from .5 to 254, pwede siya manghiram ng IP address dito sa mga, ayan, kung ano yung pipiliin mo. So, kunyari, pag napuno na to o nagamit na lahat, pwede siya manghiram dito sa hotspot. Pero sa atin, hindi ko siya gagawin. So, none muna. And then, apply, okay. And then, ang next natin gagawin is, so meron na tayo nito, meron tayong nito. Okay, ito naman tayo dun sa PC natin. Okay, so pool.
Then yung pangalan ng PC ko, which is PC na lang siguro. And then dahil isang device lang naman yung nakakonect dito sa PC ko, gagawin ko na lang siguro 5 IP address lang, no? So 192.168.0.5 hanggang 192.168.0.10 lang. So 5 lang siguro, no? Kasi iisa lang naman yung nakakonect dyan sa port na yan, no? Which is ito computer lang. Okay, and then click nyo lang natin itong apply and then okay. So goods na tayo, no? So may address na tayo, so may IP pool na tayo. So next na natin gagawin is gagawa tayo o isi-set up natin yung DHCP server natin. So ang ginagawa naman nito is ito naman yung nagbibigay o siya naman yung nag-a-assign ng mga IP address dun sa mga device natin, no? So kung mapapansin, no, so open ko lang yung CMD ko, ipapakita ko sa inyo. Pag tinype ko yung IP config, wala pa siyang IP address, no? Kasi hindi pa siya naa-assign, no? So si DHCP ay yung ginagawa niya, no? Siya yung taga-assign ng mga IP address doon sa mga devices na yon. Okay, so click lang natin itong plus and then so meron tayong tatlo. So remember ay yep, tatlo, no? So hotspot, PPPoE, and then PC. Okay, no? So gagawa muna ako. So una muna, so DHCP S for server and then hotspot. Ganyan lang siya. And then kung anong port yon. So remember, bridge sa dapat, no? Ayun, nasa bridge siya. And then yung this time is hanggang ilan, hanggang anong oras, segundo, minuto niya ipapahiram yung IP address na yon doon sa device na yon. Okay, so sa akin, in 10 minutes, papahiram niya yung IP address doon sa device na yon. And then after nyan, may panibagong ulit IP address na ipapahiram doon sa device na yon. So I hope <laughs> naintindihan niyo yon. Okay, no? So 10 minutes na, siguro goods na yan. Or gawin ko na lang siyang 3 days. So 3D 00 00 00. Yan din yung address pool. Click na natin yung hotspot. And then, yep. So, ganun lang yon. And then, apply lang natin yan. And then, i-copy na lang siguro natin, no? And then, yan, X natin. Okay. Then, type naman natin. So, check na tayo sa hotspot. Sa PPPoE naman tayo. So, DHCPS, PPPoE. And then, click na natin PPPoE, 3 days. Siguro mga, dahil PPPoE naman to, siguro mga 10 minutes lang. And then, PPPoE, ayan. And, goods na, okay. And then, copy lang natin, click OK. Then, so, ngayon dun sa PC ko na, okay. So, DHCPS for server. And then, type lang natin PC. Click lang natin yung PC natin. And yan, 10 seconds. Sige, ay 10 minutes. Okay, goods na yan. And then, click lang natin tong PC. And then, apply. Ayan, so goods na tayo, no? So, ang gagawin natin is i-enable na natin to. So, highlight lang natin to. Right click, enable. So, enable na siya. So, dapat hindi magpupula ito. Bakit? Ang magpupula dyan is ayun yung mga hindi pa nakakonect or walang nakakonect. Pero I don't know, ba't hindi pa siya nagpupula? Kasi dapat ito magpupula na to kasi wala naman nakakonect dyan sa port na yan, no? Anyway, so mukhang Baka mamaya-maya pa. Okay, so under ng networks, ang gagawin naman natin dito is ilalagay lang natin kung ano yung nakalagay dito sa network. Okay, no? So, plus, and then, ilagay na natin 10.0.0.0/24. Okay, 0./24, no? And then, yung gateway niya is same lang din, pero .1 sa dulo. So, 10.0.0.1. And then, yung net mask niya is 24. Or pwede nyo rin 255.255.255.0 or in total yan, 24 yan. And then, apply lang natin. And then, okay. Then, gawa ulit tayong panibago. So, check na tayo dito. Ito naman tayo sa PPPoE natin. 192.168.200.0. Okay? The slash 24. Always huwag kalimutan si 24. Same lang din, pero .1 sa dulo. And then, 24. Apply. Okay. Same sa last one natin sa PC natin. 192. Address is 192.168.0.0/24. And then 192.168.0.1 and then 24. Apply, okay. And then that's it. So next na natin gagawin is yung DNS. So maglalagay tayo ng DNS dito sa Mikrotik natin. So punta ka sa DNS and then type mo 8.8.8.8 and then, or pwede pa 8.8.4.4 or pwede yung 1.1.1.1, <laughs> depende sa inyo. So apply, and then I'll make sure naka-allow remote request kayo. Apply, and then okay. And then gano'n lang yun. So okay na yun. So next natin gagawin is i-test na natin kung may internet na ba. So bale, ang gagawin ko muna is bale, ang una natin iti-test is itong port 2. So tanggalin ko lang siya and then ilagay natin siya sa port 2. Check na natin kung gumagana or may internet. Okay? So ayan, cancel lang natin yan. Refresh. And then hintayin natin lumabas yung ating Mikrotik dito. Ayan na. Click mo lang yan and then connect. Okay, so ayan, kung mapapansin nyo, nagpula na siya. Ibig sabihin, walang na-connect dyan sa port na yan. Kaya siya pula. So, test na natin kung may internet, no? So, I think may internet na, no? Speed test tayo. Okay. So, gano'n na yan. May internet na siya. And then, so dapat 15 Mbps to. So, okay. Goods tayo na, no? So, ang test naman natin is yung port 3. So, i-move lang natin siya. Lipat natin sa taas. And then, refresh lang natin siya. So, remember, nasa port 3 na tayo. So, go. And then, okay. So, I think may internet ulit. So, to prove na nasa port 3 tayo, connect lang natin, reconnect. And then, kung mapapansin nyo, is ito, yung PPPoE natin is nakaganyan. Ibig sabihin na may nakakonect, hindi siya pulado. And then, kung mapapansin nyo sa interface, is naka-R. Ibig sabihin ng naka-R is naka-running siya, no? And then, yung slave yan. Okay, so the last one is yung port 4. Okay, nilagay ko na siya sa port 4. Okay. And then, reconnect lang natin.
Okay, so ngayon, ayan, dito na tayong sa port 4 and then let's do a speed test, no? Kung may internet siya. Okay. Okay. Goods, 15 Mbps, both 15 Mbps sa tatlong port na ginawa natin, and that is how you do it. So, ganun lang kadali, no? So, siguro hindi siya ganun kadali. Siguro nalilito pa kayo sa mga iba. So, kung anong ginagawa ng bridge, ng address, kung anong ginagawa ng mga pool. Don't worry, no? So, kapag pinanood nyo or kapag nanood kayo ng iba't ibang klaseng tutorial sa YouTube or nagbasa-basa kayo, maintindihan at maintindihan nyo rin. Dinaanan ko rin yung ganyan. Sa una is nahihirapan ako kung ano ibig sabihin nun. Pero dahil mapursige ako, nag-google ako kung ano ibig sabihin ng ganon. And then, natuto ako. So, okay, may karagdagan ako, no? So, ang gagawin naman natin next is, di ba, kung natatandaan nyo kanina, nag-login tayo dito sa Winbox using a admin account, no? So, kung mapapansin nyo dito, disconnect lang tayo. Okay? Ayan, no? So, admin and then walang password. So, ang gagawin lang natin dyan is, babaguhin natin yan. So, connect tayo. Address, connect tayo. And then, punta tayo sa system, and then user, and then click nyo lang tong add. Then, ilagay nyo lang yung pangalan ng user nyo o yung username nyo, and then make sure naka-full to. Okay? Make sure na naka-full yan, and then yung password mo. So, ito yung sa akin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Apply. Okay, no? And then yung admin, pwede mo na siya i-disable or i-delete, no? Ito, pag i-disable, then ito kapag i-delete. So, sa akin, dinelete ko na siya. And then, ang next thing is yung identity, no? Yung pangalan ng Mikrotik mo, pwede natin baguhin yan. So, from the system, hanapin nyo lang yung system and then identity. And then, under identity, pwede natin baguhin yung pangalan ng Mikrotik natin, no? So, sa akin, Justin Mikrotik. And then, apply. Okay, so, ganun lang yon. Ayun, no, nag-rename agad siya. So, pag nag-disconnect tayo, and then, pagsusubukan natin i-login to, hindi na siya makakapasok at sasabihin niya wrong username at password. So, pag tinype naman natin yung totoong credential natin dito, totoong account niya, and then nilogin natin, and that's it. Diba? I hope may natutunan kayo sa video na to, and kung meron, syempre huwag niyo kalimutan i-like itong video na to, at syempre kapag gusto nyo pang matuto ng iba't ibang klaseng tutorial, no, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Oh yes, and then ganun na nga gagawin natin, no? At syempre sa next video, no, tuturuan ko kayo kung paano mag-set up ng hotspot. And that is for today's video. I hope you like this video, and I hope we will see you to our next video. Bye-bye!